Hi guys! Kumusta na kayo dyan? Ayan, andito na naman ako sa likod bahay namin at aking pinagmamasdan muli ang kagandahan ng mga kulay green na mga tanawin at mga dahon. Alam nyo guys, makita ko lang tong mga kulay green na ito sa aking harapan at nilalanghap ko yung sariwang hangin. Masarap po ang aking pakiramdam. Talaga pong nakakatanggal ng stress. Alam nyo po guys, kapag po ako'y medyo nababagot sa loob ng bahay at nakakaramdam po ako ng kalungkutan at stress, dito lamang po ako pumupunta. Lumalabas po ako dito sa likod ng bahay namin kasi nasa likuran ng bahay namin tong mga punong mangga na ito. Dito lang po ako pumupunta, tumatambay at pinagmamasdan ko lamang po itong mga puno, ang mga green na mga dahon. Ito po ang nagsisilbing pang-alis ng aking stress at nagpapagaan ng aking kalooban. Alam niyo po kasi guys, ngayong mga nakaraang araw, talaga pong nanghina po ang aking katawan. Kasi po, bumaba po talaga yung dugo ko. Tsaka yung pumuti po yung aking dugo guys. Naging anemic po ako. Sobrang nanghina po ako. Nanghina talaga yung katawan ko. Halos hindi po ako makapaglakad. Grabe, hindi po ako makapaggawa. Nahihilo po ako. Hindi po ako makatitig ng matagal sa cellphone at makapagpipindot ng matagal sa cellphone. Ayun. At sobra po akong na-stress guys. Dati po kasi hindi po ako naniniwala sa mga pinapayo sa akin. Huwag daw ako magpupuyat. Sabi nila nakakababa daw ng dugo yun. Hindi ko po yun iniintindi guys. Kasi syempre pag hindi mo pa naman nararanasan, babaliwalain mo lang naman yun. Hindi mo iintindihin yung mga payo sa'yo. Pero ngayon po kasi, naranasan ko na guys. Ang hirap pala maging anemic. Kasi matagal ko na po naramdaman to nung mga isang buwan pa, nararamdaman ko na na nanghihina yung katawan ko, napakadali ko nang mapagod. Pero hindi ko naman iniintindi pa rin guys hanggang kasi nga nag-e-exercise ako, malakas naman ang katawan ko. Pero nung huling exercise ko guys, nagtaka ako ba't hinang-hina yung katawan ko. Sobrang hina, sobrang lambot, tas naliliyo ako. Doon na po nag-start na ako ay sobrang nanghina at halos po talaga guys, talagang nahihilo ako. Hindi na po ako makatitig ng makatingin ng matagal sa cellphone.
Yun, tapos napakababa na pala ng dugo ko guys, anemic na pala ako. Bumaba yung hemoglobin ko. Yun. Tapos, yun nga guys, nagpatingin-tingin ako ng dugo ko. Tapos ngayon may iniinom po akong vitamins. Ayan, medyo okay-okay na po yung pakiramdam ko ngayon ng konti. Ngayon pa lang po talaga. Kahapon, naalala nyo po guys, yung in-upload ko na video na nagpunta ako sa center. Grabe naman guys yun. Ang unti-unti pa lang nadadagdag sa dugo ko. Grabe, ninervyos po ako. Guys, kahapon yung naglalakad ako papuntang center, sobrang nanghihina po ako. Akala ko nga po hindi ako makakarating dun sa ano, sa center. Sabi ko nga ay sana nagpahatid na nga lang ako sa motor. Pero kinaya ko makarating dun sa center. Hanggang pag-uwi ko guys, sobrang nanghina yung katawan ko, sobrang nanghina. Tapos naabot po ako ng stress kahit ayaw kong ma-stress. Nai-stress po ako ng kusa kasi gawain ko nga po talaga ano, yung magsasalamin ako sa labas ng bahay para maliwanag na maliwanag, kitang-kita ko yung mukha ko. Eh sabi ng manugang ko kahapon, "Mama, sobrang putla mo na nga eh." Ayun, medyo hindi ko po inintindi yun, nagpaisi-isi lang ako. Pero nung umalis na sila, kasi may mga pinuntahan, mag-isa na lang ako sa bahay, grabe. Nagpunta pa ako dito sa likuran ng bahay, lumabas ako, dinala ko yung salamin at nagsalamin ako. Grabe po, nakita ko yung itsura ko. Tiningnan na tiningnan ko yung mata ko, napakaputing-puti na. Grabe, sobra pong puti. Tapos napaiyak ako. Kahit umiyak po ako talaga, ang puti-puti ng mata ko. Dati kasi pag napapaiyak ako, talagang pumupula agad yung mata ko, pulang-pula. Pero kahapon po talaga, kahit napaiyak ako, napakaputi ng mata ko. Putlang-putla. Tapos yung labi ko sobrang puti guys. Putlang-putla. Tapos pati mga gilagid ko, tiningnan ko, wala, puting-puti. Natakot ako guys. <laughs> Akala mo yung tigok. <laughs> May tigok puting-puti, walang dugo. <laughs> Yun po talaga inabot po ako ng ano, ng stress kahapon. Grabe. Napapaiyak ako ng kusa. Kahit ayaw ko naman umiyak, na-stress ako. Kaya halos-halos maghapon na lang po ako dito talaga sa likuran ng bahay namin dito sa kamanggahan na ito. Halos dito talaga ako na lang nagtambay-tambay. Umuupo-upo para po ano, kasi nawawala po yung stress ko pag naandito ako sa likuran ng bahay namin, pag andito ako sa mga kapunuan ng kamanggahan. Ito lang po kasi bilang nagpapasarap ng pakiramdam ko, ng feeling ko. Dito lang po ako tumatambay at humihinga-hinga ng malalim kasi masarap po ang hangin dito, sariwa. Ayan po, kita-kita nyo naman, malakas ang hangin. Ang sarap-sarap dumampi sa katawan. Dito po ako nagtatanggal ng stress ko, gumiginhawa po yung pakiramdam ko dito.
Pag nandito ako natambay sa kamanggahan na ito, parang ito po yung gumagamot sa mga lungkot ko, sa stress ko, yan. At ngayon po, pagising ko ngayong umaga, yung masarap-sarap na po yung aking pakiramdam ngayon. Kasi nakainom po ako, binilihan ako ng manugang ko ng vitamins kahapon, yung para sa dugo na may vitamins. Yan, sumarap-sarap po yung pakiramdam ko ngayon eh. At ako po eh nakapaligo na rin. Yan, salamat talaga sa Panginoon. Sobrang nagpe-pray po talaga ako sa Lord na sana bigyan ako ng kalakasan ng aking katawan, ng kagalingan. Yan. Talaga naman po kasing wala naman po tayong ibang malalapitan kundi ang ating Panginoon lamang, ang ating buhay at kalakasan. Ayan. Kaya talaga ngayon po eh napag-isip-isip ko na kailangan talaga matulog ng maaga at bawal na po talaga magpuyat sa akin. Hanggang siguro matutulog ako 9 PM hanggang 10. Yan. Tutulog na po ako, pipilitin ko makatulog. Kagabi nga po, hirap na hirap ako makatulog eh. Kasi natulog na ako ng 9. Ang hirap-hirap pala matulog pag hindi ka inaantok, pero kailangan mo kasing matulog kasi bawal magpuyat. Pero salamat naman po sa Lord at ako'y nakatulog at masarap po yung gising ko ngayon. Kaninang umaga masarap po yung gising ko. Ayan, sabi ko nga po eh, talagang sana eh umigi na po yung pakiramdam ko. At ako po ay nagpi-pray sa Lord. Kasi tulad ngayon, kailangan ko po mag-video. Mag-video-video, ayan, pag ganto-ganto na lang yung video ko ngayon. Tsaka nakakamiss din kumanta-kanta, kaya lang nahihirapan akong kumanta. Parang hinihingal <laughs> agad ako. Ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyo dyan. Hi, hello sa inyo dyan, sa mga friend ko na patuloy na sumusupport sa Boyett M Channel. Kumusta na kayo? Sana'y lagi kayong okay, mag-iingat kayo lagi. Huwag niyo pong pababayaan ang mga katawan niyo. Huwag po kayong magpupuyat ng magpupuyat. Ayan, tulad ng naranasan ko, napakahirap po maging ma-anemic. Grabe. Talaga po manghihina ang katawan, napakahirap po. Kaya mga guys, kung kayo po ay nagpupuyat yan na nagpupuyat, medyo iwas-iwasan na po natin. Yan, salamat salamat po sa mga kaibigan ko dyan, nakakakilala sa akin, na sumusuport po sa Boyett M Channel. Maraming maraming salamat po guys. Dalangin ko sa Lord na lagi kayong okay at ingatan sa inyong mga katawan at pagpalain kayo ano man ang inyong mga kahilingan at mga pinipray nyo sa Lord. Dalangin ko na ito ay makamtan ninyo mga guys.
Ayan, sana ay makamit nyo ang inyong mga mithiin sa buhay at ingatan kayo sa lahat ng inyong ginagawa at sa lahat ng inyong mga lakad at pinupuntahan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga guys. Thank you so much. At sa pagtitiyaga nyo po sa aking video, sa pag-support nyo po, maraming maraming salamat po. God bless po and happy day.